Ka-Islanders, andito ako ngayon sa may uh, Station one dito sa may grotto kung saan uh, update update tayo ngayon. It's because uh, meron na naman pong uh, bagong bagyo ang dumating dito sa Philippine Area of Responsibility. So recently may bagyo, tapos ngayon meron na namang bagyo. So bakit? Anong reason ng mga bagyo kung bakit kayo pumupunta lagi dito? Super high tide as of this moment, kung kaya wala po kayo makikita ng mga turista na naglalakad, nagpipicture at naliligo dito. It's because red flag po yung beach natin. Ibig sabihin, uh, bawal po maligo at bawal gumawa na po anumang mga aktibidad ngayon dito sa isla, sa White Beach, sa Station one to Station three because of the malakas na hanging habagat, dulot ng malakas na alon, at nakalimutan ko na, <laughs> hindi, high tide po dito. Sa ngayon, mga Ka-Islanders, ay nandito ako sa may uh, Station one pa rin dito sa may Astoria one, kung saan ito po yung mga eksena at kaganapan here uh, dito sa Boracay Island. If you could uh, take a look, mga Ka-Islander, you would not appreciate uh, the Boracay Island right now. You would not appreciate the white beach from Station one to Station three. It's because of this hanging habagat slash bagyo na nandito sa Philippine Area of Responsibility kung uh, kaya uh, naapektuhan yung Boracay Island, particular ang Boracay Island, Philippines. So, wala po tayo nakikita mga turista na naliligo <laughs> right now because of this, you know, habagat. I'm so sad about this. Guys, kung makikita natin, um, dati-rati naglalakad tayo dyan kasi super lawak ng shore, kasi super low tide. But as of this moment, as of two P M, tingnan nyo naman yung dagat natin. High tide, wala po kayo makikitang white sand beach. Ang makikita nyo lang is mga alon na nag-aaway kung saan sila maglaland. Charing. Okay, <laughs> dito tayo ngayon sa Station one. Ayan, pinapakita ko po sa inyo yung mga kaganapan, yung mga eksena. Ayan o. Wala po kayo makikitang mga turista na naliligo or kung ano man ang mga aktibidad na ginagawa nila kasi nga naka-red flag yung ating white beach ngayon. But guys, do not worry because what I'm gonna do is that um, para hindi naman masayang yung inyong mga bakasyon dito sa Boracay Island, I will show you a beautiful spot or an alternative spot where you guys can check and uh, makakapag-enjoy kayo sa paliligo, pag-activity, pagpipicture at kung ano mga Magagandang aktibidad ang inyong uh, magagawa dito pa rin sa Boracay Island. So tara, puntahan na natin.
Let's go. Let's explore Boracay as I am going to Ilig-Iligan Beach and Puka Beach for you guys to see how this beautiful Boracay Island were created perfectly. Welcome to the beautiful Ilig-Iligan Beach. Ilig-Iligan Beach is situated on the northern tip of Boracay Island. This pristine beach can be accessed by boat or land transportation from the Boracay's main areas. This beach can serve as a starting point for island hopping tours to nearby islands and attractions. Whether you're seeking relaxation or adventure, Ilig-Iligan Beach offers a range of activities for tourists to create lasting memories in this pristine paradise. Ilig-Iligan Beach is more than just a destination. It's a slice of paradise tucked away in Boracay. As I explored this pristine heaven three years ago, I couldn't help but be entranced by its sheer beauty. Pack your bags, gather your spirit of adventure, and come experience the allure of Ilig-Iligan Beach. It's an invitation to an unforgettable journey that awaits you with an open arms here in Boracay Island, Philippines.
Andito ako ngayon sa Puka Beach, kung saan hindi naman siya gaano ka, ano, ka super maalon, na super uh, malakas yung hangin. But it's actually high tide right now. Uh, as you can see, yung beach dito is hindi siya katulad ng beach sa may uh, Station one, two, and three na ano lang siya, patag. Yung beach dito is parang pampang. So apparently, dito lang tayo sa may uh, bungad, no? Hindi tayo makakapunta doon sa pinakadulo, which is dyan actually yung daungan ng mga uh, water adventure like mga island hopping. Kasi super high tide po doon. Hindi po kaya na pumunta doon yung mga turista for safety purposes na rin mga Kailanders. Kung kahit yung ating mga turista uh, dito sa Boracay is dito lang sa gilid-gilid, mag-picture-picture, and uh, meron din ano dito parang white sand kasi nga ibinalik na po dito yung white sand. However, hindi ko siya na-videohan kasi kailangan daw magbigay ako ng tip. Hmm.
Bibidyo ko lang, magbibigay ako ng tip. So, ang Puka Beach, mga ka-islanders, is nalaland tour dito. Nakadepende din yan sa inyong hotel. Let's say, for example, if yung hotel nyo is nasa may Station one. So, from here, it took about uh, mga siguro ten to fifteen minutes. Depende kung walang traffic kasi nagwa-wide road, road, nagwa-wide roadening, ah. Yun, naayos po yung daan dito sa Boracay Island kaya may uh, konting-konting traffic. Pero let's say, for example, if from Station three ka going here, I think mga nasa around thirty to forty minutes. Depende again sa traffic. Kasi kung walang traffic, mas mabilis. At kung maghahabal-habal ka, mas mabilis. Pero kung e-trike, yon. Alam mo naman pag e-trike, medyo mabagal siya kasi nga uh, may ginagawang kalsada dito sa, dyan sa may ano, hagdan. Okay? Grabe, nakakahingal pala kapag nagvi-video ka, no? Nakakahingal pala kapag uh, gusto mo i-promote o ipakita sa mga turista yung kagandahan ng Boracay Island. Eme. Part ng mga activity na magagawa ninyo dito sa Puka Beach, mga ka-islanders, is itong uh, paddle board na itinayo ng ating mga lokal for uh, attraction purposes, diba? So ang gagawin niyo lang mga ka-islanders is you have to like, you know, magbigay lang kayo ng uh, donasyon. So very nature din yung ano, yung uh, peg, ang ambience ng Puka Beach. Actually, dito lang tayo sa gilid-gilid talaga. Kasi sa may bungad, ayan oh, ayan yung mga bahay. Bungad lang yan. Kasi ito lang po yung spot na pwede puntahan ng mga ka-islanders natin. At ito lang po yung spot na hindi high tide. So meron na naman kayo mga natututunan sa akin. Thank me later. You know what mga ka-islanders, ito po yung mga alternative area for beaches. If ever na malakas yung hangin, habagat season sa may Station one, two, and three, go to Puka Beach, go to Ilig-Iligan Beach, and you'll find heaven. Hindi lang po Station one, two, and three ang pinagmamalaki ng Boracay Island. There are other places here sa Boracay Island na pwede niyo puntahan like this Puka Beach and of course, Ilig-Iligan Beach. Come na! Visit na! Ano pang hinihintay nyo? Come and visit Boracay Island, Philippines. Ka-Islanders, sana po meron po kayong natutunan na konting kaalaman sa ating uh, video for today. Please like and subscribe sa mga nag-enjoy sa ating video. And uh, don't forget to hit the notification bell kung nag-enjoy naman po kayo. Sa mga hindi nag-enjoy, manahimik, huwag panoorin yung aking video. This has been your ultimate tour guide. My name is Jamil. Bye! Uwi na ako para mag-edit.